Paano ba natin sinasagot ang mga kasinungalingan? Paano ba natin pinagtitibay ang katotohanan? Muli kong sinasabi sa inyo, sa ilalim ng aking pamumuno, dumaan sa lahat ng pagsusuri ang mga proyekto ng Makati. Laging tinitimbang, ni minsan hindi nagkulang. Ang bintang na ang bidding ng proyekto ay niluto o rig ay hubad na salita lamang dahil walang dokumentong ipinakita o pinanghahawakan. Wala sa pinangangalandakan nilang testimonya ang tatayo sa isang hukuman ng batas. At dahil hindi tatayo sa hukuman ng batas, ipinalalabas na lang nila sa malasirkos na pagdinig sa Senado. Kung talagang gusto nilang ihambing ang gastos sa Makati City Hall Building two, dapat nilang ihambing sa ibang mga government buildings. Bakit nila sasabihin overpriced sa Makati City Hall Building two kung halos pareho naman ang presyo nito sa ibang katulad ng gusaling pampubliko? Bakit ang proyekto ng mga kasama sa politika itinuturing na matuwid at tama? Pero kapag sa iba, kaagad kinakastigong tiwali at baluktot. Sa tuwing may pagsubok, hindi ako umaatras. Ako ay laging lumalaban. Ngunit ang laban na hinaharap ko ngayon ay hindi lamang laban para kay Jojo Binay. Ito ay laban para sa lahat ng Pilipino na natutulog sa kariton, sa mga pumapasok sa eskwela na walang notebook at libro o hindi man lang nakakakain, sa mga magsasaka na walang sariling lupa, sa mga araw-araw ay naghihirap at umuwi sa gabi na may pangamba dahil sa laganap na kriminalidad. Walang saysay ang pag-unlad ng ekonomiya kung marami ang nagugutom. Kasama po ninyo ako sa pangarap ng bawat Pilipino. Bugbugin at laitin man tayo kaliwa't kanan, babangon tayo at lalaban para gumanda at guminhawa ang buhay ng bawat Pilipino.